Good morning, mga ka-realtor. Another house, another day. Para malaman ang classification ng isang lupa sa Pilipinas, narito ang mga hakbang na maaari mong sundin. Number one, bisitahin ang City Municipality Assessor's Office. Sila ang pangunahing ahensya na may record ng classification ng lupa. Hingin ang tax declaration ng lupa. Ito ay naglalaman ng classification. Halimbawa, residential, agricultural, commercial, industrial. Number two, suriin ang land title, ang, tra- ang transfer certification of title, original certification of title, ay may detalyeng maaaring magpahiwatig kung anong uri ng lupa ito. Minsan hindi direktang nakasulat ang classification pero makakatulong ito sa pag-verify ng location at boundaries. Number three, kumonsulta sa D E N R or H L U R B. Ang Department of Environment and Natural Resources ay may say sa land use planning at reclassification. Ang Department of Human Settlement and Urban Development ay nagbibigay ng zoning classification, lalo na kung ang lupa ay bahagi ng subdivision or urban area. Number four, tingnan ang zoning ordinance ng lokal na pamahalaan. Bawat bayan, lungsod ay may zoning ordinance na nagtatakda kung saan maaaring gamitin ang lupa. Maaari mong itanong sa City Planning Office para sa zoning map at permitted uses. Number five, gumamit ng online tools kung available sa inyong L G U. May ilang L G Us, lalo na sa mga siyudad, ang may G I S, Geographic Information System, na pwedeng ma-access online para makita ang land classification. Halimbawa, Cagayan de Oro, Cebu City, Davao City ay may ganitong sistema. Mga karaniwang land classification: uri ng lupa, paggamit, residential, para sa tirahan o bahay; agricultural, pagbabasag, taniman, livestock; commercial, negosyo, tindahan, opisina; industrial, pabrika, bodega, planta; institutional, paaralan, simbahan, hospital. This is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and follow para updated ka sa mga real estate ko. Thank you and God bless. Bye-bye.